Sa mag ang gagawin natin ngayon, ayan. So napapansin ko dito yung mga nyug na mga nabubuhay-buhay na konti. So ang napapansin ko po ay nabubulok yung ano, yung mga mga talbos. So kailangan natin hanapan ng paraan para mabuhay pa naman. Kagaya nito, for example nito. Ito po, ayan ah. Bulok na yung ano, kaya tumubo na lang sa baba. Ayan oh, ayan oh. Tumubo pa naman oh. Ayan, nilagyan natin ng abono sa paligid. Tapos nilagyan natin ng kuan, ah, Furadan para mamatay yung mga kumakain sa mga ugat. Kinakain kasi yung mga ugat ng ano, mga kagaya ng nyog at saka saging. Yung mga nauna dito, mga pananim ng tatay ko. So gamutin natin. Sana magawan pa natin ng paraan para mabuhay pa naman din sila. So wala akong nakita dito na umasinso ng mga pananim dahil gawa ng maraming kumakain ng mga ugat. Kag- kagaya ng anong tawag nun, yung ulalo. Yung kulay puti na pinapakain sa ano, sa dalag. Kung alam nyo yon, ano bang tawag doon? I-research ko mamaya para malaman ko kung ano yon. Kumakain na yon sa lupa. Pinuputol nila yung mga ugat na kagaya niya, no. Ito, ayan. Patay na yung ano, yung pinaka pinakang ano, katawan niyan. Tumubo na lang sa baba. Ayan, no. Buti na lang tumubo pa, oh. Sana umasinso pa naman din yan. Lagyan natin ng abono. Tapos yung Furadan para mamatay mismo yung kumakain sa ilalim ng lupa na yung ugat kinakain nila. So yun ang napapansin ko, karamihan dito mga pananim nabubulok yung mga talbos. So hanapan natin ng paraan para mabuhay pa naman din sila. So pinagpaguran niya, so sana mabawi pa natin mabuhay. So nanghingi lang tayo ng abono at saka ano, yung Furadan binili ko, one fifty yung bili ko. So sana naman magamot natin yung mga sakit ng mga pananim dito. Dahil wala akong nakikita dito na umasinso. Tanim lang lang, tanim lang ng tanim yung tatay pero wala namang nabubuhay na maayos. Pero lang nabuhay dito yung mga gabi, yan, magaganda yung gabi dito.
So, tinaniman ko rin ng mga gabi, tapos sayote. Yung sayote ko nga, napapansin ko na nabubulok yung ano, yung talbos. So, medyo ang alam, baka mamaya, baka mamatay yung ano eh. So sana man, so sana tumubo pa naman din. Hanapan na natin ng paraan. Tuklasin natin yung mga nakakapinsala dito mga sa pananim. So ayan guys, uh, medyo ano na, madilim na. So pauwi na ako. So bukas naman mag-vlog tayo. Hanapan natin ng paraan para mabuhay pa naman din sila. Nakagaya ko na makatulong din sa akin bilang isang stroke survivor. Makakuha ko ng pamumuhay dito, maka, makabuhay sa buhay ko. Ayan. Bye-bye. Update ko na lang kayo bukas at sa mga susunod na mga upload ko. Babush. I love you all. Mama chup chup. Pansin ko dito sa mga pananim dito, yung mga talbos ng mga tanim dito, halimbawa itong nyug na to, ayan o. Ayan o. Parang na ano, nalalanta. Pati yung mga saging, ganyan, saging. Nalalanta yung mga dahon nila. So, ibig sabihin yan, merong kumakain ng ugat. Kaya namamatay yung iba't ibang yung mga ano, mga dahon. Ano napapansin ko dito, yung mga dahon ng nyog. Ayan oh, kita nyo naman guys oh. Nalalanta. So, ibig sabihin, merong kumakain ng ugat. Naisipan ko bumili ako ng ito, teka lang. Ayan, naisipan ko bumili ng Carbomax Furadan. So, ibig sabihin, isa, i-ano ko, uh, ilalagay ko sa palibot ng ano, ng kanyang pinagtaniman. Ayan oh. Nilagyan ko na nga ng ano, ng kanal-kanal para diyan ko na lang ilalagay. Kasi napapansin ko mayroong kumakain ng mga ugat kaya namamatay yung mga talbos. Ayan. Ayan. Tapos sabay ko nalagyan ng ano, abono para medyo mabuhay na siya. Mabuhay na siyang patuloy. Ayan, buhay na sana to eh, kaso ano eh. Siguro na kinain yung talbos niya.
Kaya ganyan ang nangyari. Ganyan na napapansin ko dito yung mga tanim ng tatay ko na nalalanta yung mga dahon. Ayan. So, gawa natin ang paraan para mabuhay. Dahil sa tagal ng panahon, sana mabuhay ito. Dahil makikinabang din naman kami nito pagka ano, dumating na namunga na din to. Sana maabutan din namin to. At saka yung mga langka, ayan oh, malulusog yung mga langka dito eh. Matibay yung langka dito sa ano. Ayan oh. <clears throat> Langka dito maganda. Pero yung mga saging tapos yung mga niyog kagaya nito, parang ano, nalalanta sila. Ayan oh, kagaya na, oh, malaki na yan oh. Ayan, malaki na yan pero tingnan nyo, hindi siya malusog. So gawa natin ang paraan para mabuhay pa naman din sila. So walang umaasenso dito ng mga kagaya ng mga nyog. So gawa natin ang paraan mga guys, para mabuhay po sila. Yan, bye bye guys.